Fully reveal, Lubang Islands, Occidental Mindoro. May isang tanigi. May mga jackpot talaga oh. Yan daw ay ano, Emperor. Long Nose Emperor. Yan po, ipa-flash natin ng contact number sa detalye na para paano nyo makontak si Cap Marlon. What's up mga chong? Welcome again sa isa na naman nating Share a Spot episode kung saan lalabas tayo sa ating comfort zone at dadayo tayo sa Occidental Mindoro kung saan ang tsansa ng mas malalaking isda ay mas pinataas. Mapunta naman tayo sa kung magkano.
May mga rod holder pala talaga, no?
So ang total ng paghahati-hatian ng anglers ay 14K plus yellow plus pagkain plus pain. So most of the time nga po ang pain na binibili ay galunggong. Pagdating naman sa gabi ay humuhuli ang mga bangkero ng pusit, kung tawagin nila ay ballpen, para yun ang ginagawang pain. Isang malaking shoutout nga rin pala sa mga kasama namin bangkero dahil sa lahat-lahat po ng nasakyan nating bangka.
Baba na ang ating angkla.
Sila po talaga yung pinaka-accommodating. Paghiwa ng pain, pagtanggal ng buhol ng mga fishing line, hanggang sa pag-alis ng isda sa iyong kawil.
Anchors away! Up, up, up!
Sila na po ang bahala doon.
Hawak. Yan, bumul na. Okay mga chong, welcome to Occidental Mindoro. Tama, di ba? Occident. Welcome to Lubang Islands. Okay. First drop.
Ito na daw?
Pwede na daw.
Bumukas.
Lubang, sana marami tayong ma-unlock dito. Ay, fish on, si kaibigan.
Lumbarjack na yan.
Ba, pare, inuubos na yung line mo.
Puta, tinakbo na oh.
Aba, parang sasalubong sa akin.
Alalayan mo!
Saan ang hila?
Angat nyo muna inyo. Angat!
Ito nga.
Angat nyo muna, angat.
Fish on! <laughs> Ah, Lubang, here I come. Ano kaya nasa dulo? First fish natin sa Lubang.
Ito lang. Ito lang, tapos kami ng dulo. Buksan mo yung ano.
Whew. Tagal nito, mga 2 hours na sa taas na to. <laughs>
Wala, wala.
Walang ya, kaliit-liit pala. Oh, ito yung dinayo ko dito. Anong tawag dito?
Fish on!
Ha? Ikaw yung dinayo ko? Ah, ang laki oh.
Ilan yung kuya niya, no?
Buti pa yun oh. Ayan, dahil sa lalim, nagpa-rescue muna tayo. Papatulong muna tayo magpa-retrieve <laughs> sa bata-bata. Sobrang lalim talaga, nakakangalay.
Maliit-liit naman.
Ah.
Ang lambot ng ano ko eh.
Substitution again.
Oh.
Uy, dalawa oh. Nice. Sila na lang ng sila. Fish on, fish on. Ayan, may nakikita na ako.
Ano kay Google, oh. Yan, oh!
Ay, sa wakas.
Laki! Gago.
Huh. Ha, hindi na mapapagalitan. Nakadalawa na. <laughs>
Maaga pa.
Maaga pa, maaga pa.
Tayo naman ang drop.
Papayagan na sa. Sige, maglubag na na.
Wala naman sa ngipin eh.
<laughs> Papayagan na. Ah, sa labas pa ng ano. May pagka-foul hook pa.
Anong gusto mong baon?
<laughs> Ang sarap sa tenga pag gano'n, ano?
Ulit sa amok mo.
<laughs> Woohoo! Ay, meron nga. Ay, kaliitan. <laughs> May ipon ka rin. Isang araw bago maahon. Grabe. Dinadaya tayo ni Master Mayo eh. Siya nakasampu na, kami isa pa lang. Ganso, ganso. <laughs> Oh, di ba? Ganso, ganso, ganso.
Tragya, oh. Lobo. Ay, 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 sobrang binilisan.
Ay, ay. Up.
<laughs>
Ayun oh.
Kaya na, sunod-sunod na yan. Malit na yan. Tapos malaki na.
Pumindot ng GoPro.
Ibig sabihin,
Ah, ganso, ganso.
<laughs>
<laughs> Ay, kapoy na talaga.
Ay, puro kagat ka lang. Yun!
100 meters, 120 meters.
Makagat no.
Bagaong yan. <laughs>
<laughs> Ay, nagalunggong ko din.
Dumayo ng lubang para magbagaong ano. Ayun! Nakita ko na yung isda ko.
Ay, ang laki!
Good. Hindi ba alam? Hindi ba alangan?
Ay ba, bidbid?
<laughs> Dumayo ng bitbit dito. Yay!
Bidbid Master ba ito?
Whew. Anong pangalan nito? Anong title ng isdang to? Sagisi. Nice, di na mapapalo ni Mrs.
Hello! Kanino ang kawil yan?
Hindi, meron.
Buti may bulpe.
Kami walang pusit.
Nasabitan lang ng taga kasi nahigip ng isda eh. Habang nag-aayos.
Nakakatuwa dyan, yung pain namin, hinuli lang din namin on the spot yung ano namin, yung pusit.
Tako, may isang orange pa pala.
<laughs>
Yung ballpen.
Ah, yung ballpen na pusit.
Tanigi, Sagisi, Manuchot, Lungnos Impero.
Oh, may isang orange pa pala oh.
Ah, maya-maya oh.
Sarap po, punta na kayo dito.
Ayan, kap nila oh, kap jingjing.
Oh, yan.
Sa Marinet, Marinet
Pabook na kayo.
Ay nga pala yung cup namin, si Cup Jingjing.
2.
Subscribe.